Hi guys, may video na naman tayo ngayong araw. At ngayong araw nga ay nagyaya ang aking ate na pumunta sa S M. At alam nyo ba guys, after how many months, ay first time ulit dito makapunta sa S M. So, nagyaya siya para kumain kasi bihira lang siya dito sa city at sumama naman ako guys. Naghahanap kami na makakainan at dito kami napunta sa Cabalen na sobrang daming pipilian at unlimited. So for two hours guys, pwede kayong kumuha ng gusto nyong kainin. Kainin ang gusto nyong kainin na dapat para lang sa inyo. Ganon. <laughs> So I think every day, iba-iba yung menu nila guys. Pero today, ito yung mga menu nila dito sa Cabalen. Na according naman sa aking mga kasama ay sobrang sarap nga guys. Kaya nga, pabalik-balik sila dyan guys para kumuha. At hindi ko nga yan talaga natikman lahat kasi hindi naman pwede yan sa akin. So doon lang tayo sa mga gulay-gulay. At ito na kukuha na ako guys.
Ano ba ito? Ano ba to?
Kangkong. Sarap na. Yan yung pagkain niya.
Tofu. Tofu. Tapos, konting sauce.
So, ayun nga guys, tofu lang yung nakain ko dyan at mga iba't ibang gulay na steam. So, yun, ito, meron din silang mga dessert dito. Meron yan silang, ayan, nakalimutan ko na kung anong tawag dyan. Basta ginataan yan. Merong gelatin, merong halo-halo, merong ice crumble, merong mga juices dito guys na pwede nyong tikman lahat. Pwede yan sa inyo lahat. At take note guys, alam nyo ba na kapag birthday nyo sa araw na yan at kumain kayo dyan, kayo ay libre yung may birthday. Kaya lang during that time, walang may birthday sa amin. <laughs> So, we need to buy it, buy it, you know. Ayan, kain tayo guys. And thank you so much for watching. I hope to see you soon on my next vlog. Bye everyone. God bless you.